Ilang taon mula ngayon, malamang sasabihin mo sa iyong mga anak kung paano pinunit ni Ondoy ang mga bahay, kung paano nilipol ni Reming ang mga ari-arian at kung paano binawian ng buhay ni Yolanda ang libo-libong tao. Nagtataka ba kayo kung bakit at paano pinangalanan ang mga tropical na bagyong ito? Mula noong nineteen sixty-three, ang Philippine Atmospheric, Geographical and Astronomical Services Administration or PAGASA ay nagtatalaga ng mga lokal na pangalan ng bagyo mula sa isang bagyo hanggang sa isang tropical depression. Sa kabila ng sistema ng pagbibigay ng pangalan na ginagamit ng World Meteorological Organization's Typhoon Committee na gumagamit ng mga numero sa halip na pangalan, ang Weather Bureau ng Pilipinas ay nagpatuloy sa kanilang tradisyon ng pagbibigay ng pangalan sa bagyo. Ito ay dahil ipinapalagay na ang mga lokal na pangalan ay madaling matandaan at mapansin ng mga taga-isla ng Pilipinas. Ang mga pangalan ay isinasaayos ayon sa labing siyam na titik ng alpabeto na nagsimula sa letrang A at nagtatapos sa letrang Y. Ang unang tropikal na bagyo ay may pangalan na nagsisimula sa A. Sa kasalukuyan, ang listahan ay may dalawampu't limang pangalan at sampung pangtulong na pangalan. Ito ay kung sakaling may iba pang bagyo ang papasok sa bansa. Apat na grupo ng mga pangalan ang nakalista upang matiyak na walang mauulit sa loob ng apat na taong cycle.